Okay mga boss, welcome back. At ito, may gagawan muna tayo ng review bago natin i-repair. Pero bigyan ko na kayo ng hint kung anong sira nito. Napagdikit daw yung speaker at sumabog. <laughs> So may mga gusto magpa-review kasi ng Joson products at hindi naman ako malakas kay Joson. <laughs> Hindi ako malakas kay Joson. <laughs> Kaya hindi tayo napapadala ng mga ni-review na Joson. Kaya ganun talaga. At magiging ano ko naman yan kung sakaling i-approach naman nila ako. Sasabihin ko naman, kahit, kahit anong brand ng amplifier, magiging honest talaga ako. Hindi ako magsusugarcoat ng, ano, ng mga brand ng amplifier. Kung may nakita akong kahinaan, sasabihin ko. Kung may, may nakita akong maganda sa features niya, di sasabihin ko. Kumbaga, magiging honest tayo sa viewer. Hindi tayo magsusugarcoat. Ngayon, pwede natin tong i-review kasi hindi naman sponsored. Kung ano yung sasabihin ko, yun yung personal opinion ko. Ngayon, kung mga viewers ko dyan na salungat, eh, pasensyahan na po at kanya-kanyang opinion yan. So, review na natin. Uh, Joson, Joson Saturn. Isa kasi ito sa mga, sa mga, kumbaga, ano, uh, mabenta, mabiling brand ng amplifier. Ito ata yung, ano, ito ata yung nagmana sa slogan na mura na, quality pa. Kasi makakabili ka sa Joson ng one thousand watts na amplifier sa halagang two five. Ewan ko kung magkano ang price nitong Joson. Tingnan natin sa ano, sa online. So Joson, Joson, mayroon pa siyang favorite na Bible verse sa uh, uh, Psalm twenty-three. So al- alamin niyo na lang yan, pero no comment ako dyan. So power, meron siyang input, malamang may Bluetooth na to. Sa hula ko lang ha. Ito yung pinaka volume niya, master, tapos mic, tapos meron siyang mic treble at saka mic bass. Dalawa lang ang kabitan ng ano, ng mic, mic one and two. Tapos may delay, may repeat, may treble. So overall, kung ikukumpara mo siya sa mga Pro five oh two lang, hindi maganda talaga yung ano niya. Maganda yung features niya sa mic. Kung ikukumpara mo sa mga Concert five oh two kasi yun, mic, mic eco, eco volume lang eh. Siya mayroon pang eco volume, repeat at saka delay. Sa tone naman niya, ah, uh, ano ba to? Dalawa ang volume. Ah, microphone volume ata to. Ay, hindi. Ewan ko dito kung anong volume na to. Ano ito, may master volume siya, tapos may volume pa siya para sa music ata to. Pero ang kaibahan lang naman dito kay Joson, yung tone naman niya dalawa lang, ah, bass at saka treble lang, walang mid. Sa five oh two naman may mid, so hindi ko naman pwedeng ikumpara kasi magkaiba to ng ano eh. So tingnan natin yung likod, saglit lang.
Yan, mang malakasan daw to, sabi nila napaka, sabi ng mga nag-review, napaka quality at napaka solid ng laman nito ng mga Joson products. Sa bagay, maganda din talaga naman yung handle niya, aluminum, pati yung ano, yung design niya, maganda naman talaga. Yun nga lang yung kaha, tingnan natin. So saglit lang ko muna kasi sinilip ko muna sa ano sa online kung magkano ang price ng Joson Saturn, wala kasi akong ideya. So ang price pala nito ay na, na between five seven hanggang six thousand. Ang declare naman na power niya, speaker output niya ay three hundred watts yung R M S niya. Tapos yung P M P O daw niya ay one thousand five hundred. Yan. So titingnan natin kung pasok yung five thousand o six thousand na. Kasi may iba kasi doon sa store na, may iba kasi sa online store na ang price ay five nine nine nine, piso na lang, six thousand, mayroong five seven nine nine, five eight nine nine. So balik tayo sa review. O maganda, dalawa yung pan, dalawa magkatabi. Tapos speaker terminal, D V D, simplicity, type ko. Ah, wala gaanong mga burloloy, yan, type ko yan. Yung design sa harapan, type ko. Yung quality sa laman, tingnan natin, buksan natin mga boss. Okay mga boss, so ito yung laman ng Joson Saturn. Ako first time ko lang din makikita ng ano, simplicity ng design niya at saka yung pagka ano, yung style, yung position, maganda. Isang ano lang, isang board lang, mas madaling kalasin, isang troubleshoot na lang. Ang problema kasi nito, nasunog. Joson Saturn to. So meron siyang power transistor na walo, two, four, six, eight. Bali, dalawang pares. Ah, hindi. Tama ba? Isang pares lang pala kada channel. So, yan. Dalawang C, dalawang A, yan. Then, meron siyang apat na capacitor. Anong value ba ng capacitor nito? Ah, ten thousand, ten thousand eighty volts. Apat. Maganda. five thousand, five thousand nine hundred ninety-nine o six thousand. Aba, mukhang maganda nga sa price niya. Tingnan natin, dalawa pang bridge diode niya. Yan. Pero bakit ganito <laughs> nangyari? Puro sunog. Bakit kaya? Kaya, ang nangyari dyan ay sabi ng may-ari na pagdikit ata yung speaker. So, in terms of ano, uh, sleek design, maliit lang siya. Tapos, ano tawag dito, maliit lang siya. Tapos, ah, uh, overall sa design, uh, gusto ko. Gusto ko yung design. Hindi ko lang alam yung ano niya, yung quality ng ano niya kasi nasunog nga o baka pagkakamali ng may-ari. Yan. five thousand nine hundred ninety-nine or six thousand sa ganitong laman. Aba, kung pag nakita mo to, panalo ka kasi yung mga competitor niya, yung ibang mga brand talaga, mga ganitong laman, mga pa seven thousand na to. seven thousand, eight thousand, yung mga ganon.
Ah, yung price natin ay sa online tayo nagbase. So sa power supply naman o transformer, ah, fifty-two zero fifty-two yung supply niya. Aba, mataas ng dalawang voltahe sa ano, sa sa tawag dito, uh, mataas ng dalawang voltahe sa Concert A B five oh two H. Medyo matangkad nga lang yung transformer ng five oh two H kahit fifty fifty. Pero lamang ito. Lamang ito kay five oh two H mga boss. fifty-two fifty-two. Pero kay Kevlar G X seven, lamang si Kevlar G X seven dito mga boss. Kay D B Audio fifteen twenty-two, <coughs> naubo ako. Kung sa supply lang pagbabasihan, lamang ito kay ano. So magkakaalaman na lang yan pag tinesting. So wala tayong pantisting, kayo lang bahala. At ang ni-review natin dito are more on specification ng mga pyesa. Nasa technical tayo. Ngayon sa mga testing-testing, uh, doon na kayo magpapaniwala sa mga nagtitesting. Yan, ngayon, may claim si Joson. Si Joson mismo, parang not sure ha kung ano, pero may nabasa akong comment na lahat daw ng Joson products, uh, Joson amplifier is pure copper. Yun ang claim nila, na lahat ng kinakabit sa ano, pwede po kong i-correct, pwede nyo po akong i-correct, pero narinig ko lang, nabasa ko sa post sa F B at napanood ko din sa ibang mga vlog na kiniklaim nila na ano, dapat pala kasi pinag-i-screenshot ko yung mga ano eh, para ano eh, baka mamaya sabihin gumagawa tayo ng kwento. Pero na may nabasa talaga ako na ano, na pure copper daw si Joson. Lahat ng Joson amplifier, uh, Joson products na uh, amplifier ay puro pure copper. Ngayon, uh, pwede natin siguro yan ano. Ah, take note mga boss ha, wala akong masamang tinapay kay Joson. Uh, nagre-review lang tayo at inaalam lang natin. So kung pure copper o hindi naman siya pure copper o kung aluminum man siya, wala naman po mag-iepekto yan sa performance niya. Yun lang naman yung inaalam natin dyan. Bakit natin inaalam kung pure copper? Kasi mas mahal po ang tanso kaysa pure copper. At para sa akin naman, mas mahaba ang buhay ni ano, uh, pure copper. Lagot na naman ako dito. <laughs> Marami naman babanat sa akin ito. <laughs> Nasabi, ano sabi na? May sasabi na naman dyan eh. Eh bakit yung sa mga electrical system, mga pure, ano, aluminum ang madadali na naman tayo nito. Pero pagpasensyahan nyo na, tika lang. Asan na ba yung cellphone, uh, cellphone stand ko? Ah, hinahanap natin. Pero overall ah, overall ah, sa five, five thousand nine hundred ninety-nine na ganitong amplifier, okay na siya mga boss. Sulit siya. Sulit siya. At deserve niya kung ano yung price. Price niya, panalo kayo dyan. Ngayon, kung paano nyo na lang gamitin, bahala na kayo.
Sulit siya. Kumpara sa ano, fifty-two, fifty-two zero fifty-two, nag-a-adlib na ako, hindi ko mahanap yung stand. fifty-two zero fifty-two na supply, malakas-lakas pa sa five oh two. Ngayon, ang gagawin natin ay uh, magkikiskis tayo ng isa. Yan. Ito siguro. Sisilipin lang natin, susugatan lang natin ng konti. Yan. Oh, sa may mga Joson, sa may mga Joson amp dyan, kailangan mapanood nyo to. At sana, ako, ako personally, naniniwala ako na pure copper to. Kasi kung pure copper to mga boss, kahit sabihin na natin maano yung kulay, pero sinabi kasi mismo na may ano eh, may ari ba yun? Hindi ko lang alam. O isa sa mga fans. Sana pure copper to. Take note mga boss ha, ulitin ko, wala namang epekto sa sounds kung pure copper o hindi. Durability lang yung pinag-usapan natin dito. Ayun lang. <laughs> Puti. Puti. Yan, sinugatan ko lang ng konti. Ah, ha? Ayan po, puti. O, flashlight natin para sa kanya. Puti po ang resulta. So, ibig sabihin, ibig sabihin, itong Joson Saturn ay hindi siya pure copper, aluminum po. Yan. O, yan, nagsasabi tayo ng totoo. At, o, sa mga denial dyan, baka sabihin nyo, eh, baka naman ano yan. Baka naman pinalitan ng transformer. Hindi po, ito pa yung transformer ng Joson. Yan pa yun. Ayan, ulitin natin. Para makita ng iba. Ayan. Puti, ayan po, puti. Kiniskis natin yan. Kiniskis natin yan. Lapit natin. Ayan po, para makita nyo talaga. Ayan po. Puti. Yan, okay. Atras tayo. At balik na tayo sa ano. So, anong magiging remarks ko dito? Hindi ako sponsor ni, ni Joson. At nagsasabi lang ako kung ano yung base sa laman. Overall, mga boss, kahit sabihin na natin ano, kahit sabihin na natin na hindi pure copper yung gamit ng transformer. Kayo ba naman mga boss, ang price niya ay six thousand. Palagay na natin six thousand. six thousand, sulit na sulit pa rin to mga boss sa price niya. Sulit na sulit pa rin. Eh, kung ginawang pure copper yan ni Joson, malamang, ah, ano yan, mga price niyan, mga siguro mga seven pa eight thousand siguro yan. So, ginawa nila sigurong ano, ah, aluminum lang para pumasok sa ano, pumasok sa budget ng masa. Kumbaga pangmasa yung price. Kaya nga mabenta nga yung Joson kasi pangmasa yung price nila. So overall, Uh, mapa-aluminum mo pa hindi, uh, gusto ko yung design ng Joson. Maganda rin yung pagka-layout ng board niya. So matipid sa board. Yan. Okay. So mga boss, hanggang dito na lang. At sa mga may Joson Saturn dyan, huwag kayo malungkot. Uh, sa halaga ng mga ano, huwag kayo maghanap ng ginto sa halagang piso lang. Normal lang talaga yan, nagnenegosyo yung mga ano, hindi yan magbibenta ng palugi. Kaya kung malaman nyo dito na aluminum lang yung transformer niya, eh pasok pa rin yun sa ano, pasok pa rin yun sa budget. Pasok pa rin yun. Abusado naman kayo kung maghanap kayo ng napakagan, napakaganda, napaka napaka quality o kaya napaka ano, yung kumbaga pure copper pero ang gusto nyo tigpipiso lang. <laughs> Wag naman ganon, walang ganon. Kumbaga ito yung realidad. Yan. Overall, thumbs up pa rin ako dito kay Jo, kay Joson. Kahit aluminum yung ano niya, okay pa rin. Maganda yung design. Nasunog nga lang kasi ano, kasalanan ng may-ari. Hanggang dito na lang yung review natin kay Joson Saturn. At okay naman pala siya.